What's up mga kateknisyan? Nagbabalik ang DIY Pinoy Teknisyan. Sa mga hindi pa nagsusubscribe guys, subscribe na kayo. Click ang notification bell button, click na flash nyo rin ang mga videos. So yun guys, tuturuan ko kayo kung paano gawing rechargeable ang laruang pambata or ang kids toy. So ayan guys, ang ano natin, etong police car na nagiging tawag dito, yung nagbabago ng design siya guys, tapos umiikot-ikot. Kasi ito guys, bibigay ko to sa anak ko dyan sa Pinas. So syempre, ang nakalagay kasi dito dati guys ay ang AA battery katulad nito. So tatlo yung battery niya. So yung ganitong gagawin natin na parang o gagawin natin this tawag dito, rechargeable guys, ay kailangan sa mga tatluhang battery ng AA or AAA. Kasi ito guys, ang maximum nito ay 4.5 volts. So yung gagamitin kasi natin dito is lithium ion na battery pang vape. So 4.2 volts yung maximum nun. So parang ganun lang din yan dito sa mga AA at AAA na battery. So maximum nito ay 1.5 volts. So equivalence ay 4.5 volts. Okay? So ang kagandahan guys, magiging ano na kasi siya, rechargeable battery instead na bumili pa kayo ng battery. So eto guys ay converted na. Papakita ko na lang guys sa inyo kung paano ko siya winiring. Ayan. Or kung paano ko siya kinonvert guys. So nagkamali pa ako nung una rito kasi akala ko pa pwede ilagyan ng USB Type-C yung lugar na yon, pero hindi pala guys pa pwede. At ituturo ko sa inyo guys kung bakit. Kasi nakalimutan ko ilagay muna yung lahat ng parts bago ko ginawa yun. So pagka inalis ko to, ayan, inalis ko muna tong mga wiring niya dito sa may main board. Kasi pagka hindi ko inalis yan guys, at nakadikit lang yan dyan, so kada galaw ko mapuputol yan, hindi ko na alam guys kung saan ko ilalagay yung mga wire na yan. So ginawa ko ay tinanggal ko muna yung mga wire. Eto. So dito guys, meron tayong mali dito nung una. Dito ayan guys, kung nakikita nyo, eto, mali na agad ako dyan. So hindi naman halata gaano guys, kasi malinis naman yung pagkaka ano ko dyan, pagkakagawa. So bakit? Kasi guys, nung ginagawa ko to, eto hindi ko to nilagay dito. So dapat nilagay ko pala siya rito para alam ko na hindi ito guys pwedeng lagyan. Kasi mataas yan guys. Kung lalagyan ko rito yung mismong board ng Type-C. So nakaangat siyang ganyan. Okay? So hindi pa pwede yun. So kaya inalis ko dyan, nilipat ko rito. Ito guys. So matangkad kasi siya kung dito ko siya ilalagay guys. Halos ganyan yung tangkad niya, ito. Halos nandito. Ito. Yan guys. So dito, ayan. Wala siyang abala dyan guys. So yun ang pagkakamali ko dito. So ayan guys, ginamitin ko siya ng TP4056 module. Pero guys, eto guys, natanggal kasi yung micro USB niya. Kaya okay lang yon kasi ang gagamitin natin dito mismong terminal niya guys. Ayan. So pinalitan ko yung R3 ng 1.8K ohms na resistor. So lagi kong pinapalitan siya ng 1.8K or 2K. Kasi para bumaba lang yung current niya guys at mabagal lang uminit siya or minimum heat lang yung sa IC niya para hindi agad masira. Okay? Kapag ka bumili kayo ng TP4056 module ay kailangan merong protection guys. So with protection siya guys sa overcurrent tsaka sa over discharge. Okay? So yung battery niyan guys ay nasa loob. So pakita ko sa inyo na vape battery lang yung gamit ko rito or yung disposable vape battery. Kasi marami ako nun guys dito. So instead na tinapon ko, ayan, kinuha ko. Ayan. So naka-parallel po yan. 1S lang yan guys. So ito yung guys yung ano, type C na charging natin ngayon. So balik natin to. Tapos yung nilabas na wire guys, ito. So negative yung ground, I mean negative yung itim, positive yung pula. Tapos the rest na yan guys, itong output niya ay papunta na dun sa may board, sa negative. Tapos yung positive niya naman ay papunta rito sa may on-off switch niya. Ayan guys. Kasi ito, nakalagay yan dito sa dating lalagyanan niya para sa battery holder. Tapos yung negative naman guys ay nandito nakalagay. Kaya kung nakita niyo may negative na nakasulat dyan. Kasi ito guys dito nakalagay yan. Okay, itong isa naman dito nakalagay. So inalis ko na lang yung mga terminal niya, battery terminals. Ito guys oh. So para hindi na siya abala. Ayan. At hindi ko na siya para ibalik sa type, I mean nasa, ang tawag dito, type A tuloy eh. Sa double A tsaka sa triple A. So ayan. So wala na yan guys. Hindi na para ibalik yan.
So, pagkatapos nun guys, ay ito naman, oh, positive niya papunta rito sa may board ng Type-C. Tapos yung negative niya papunta rito sa may negative ng Type-C. Ayan guys. Okay, so ang ginawa ko rito, inalis ko yung IC para maging 5 volts lang siya kasi ang nakalagay dito 9, 12, 15, tsaka 20. Ang nakalagay dito, pwedeng baguhin yan guys, pero wala na yung IC niyan guys, para maging 5 volts lang siya. Ayan o, wala na yung IC. Kita niyo, wala na yung IC. Ayan o, tinanggal ko na. Okay. So, kasi baka bumili rin kayo ng ganito tapos wala kayong idea kung paano maging 5 volts. So, alisin nyo yung IC. Kasi ang tawag dito guys yung decoy. PD decoy na board. Pero kung makakabili kayo ng ganitong board na wala ng decoy, ano na lang siya guys, tawag dito. Naglalabas na lang siya ng 5 volts, mas okay. So, ito kasi lang yung available ko kaya ayun yung ginamit ko guys. So, ayan. At gumagana yan guys. Charge natin. Ayan guys. Pag chinarge, oh, may ilaw na siya. So, alisin natin yung charger. Ayan guys, wala na. Okay. So, gumagana po yan. Paandarin natin saglit lang kasi naglalabas kasi siya ng sound. Baka magkaroon tayo ng copyright. So, paandarin lang natin saglit. Mga 3 seconds. So, ayun guys. So, at least alam niyo lang na gumagana siya. So, ayan. Tapos kakabit ko na lang itong mga wire na to dito. At okay na yan guys. Pwede na yan, gagana na yan. Syempre ito kailangan kabit yun sa loob. Kasi ito guys, umano yan oh. Oh, nagbubukas yan, tsaka to sa likod. Bumubukas dito guys. Ayan oh. May ilaw. Bubukas yan, tsaka tas ito. Ganyan. Tapos iikot siya guys, iikot pa ganyan. Okay. So, ayan guys, at kung nagustuhan nyo ang video ko, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, click notification bell button, click nyo all guys. Bye. Peace.